Isang recipe ang aking gustong ibahagi sa inyo. Samahan niyo ako guys dahil gumawa tayo dito ng masarap na sabaw na hihigupin. Sarap ulam. Sa dalawang pirasong ulo ng bangus natin, ayan, meron tayong piniritong ulo ng bangus. Gagawa tayo ng sinigang sa puso ng saging. Meron din tayong puso ng saging, talong, okra, sitaw, sili, kamatis, onion. Yan lang ang mga sangkap na ating gagamitin para sa ating sinigang na ulo ng bangus. Dalawang piraso lang yan. And then, puso ng saging. Tayo ay nagpapakulo dito ng tubig. Ilagay natin ang onion, garlic, onion at kamatis plus ang ating ulo ng bangus. Onion, kamatis. Yan lang muna. Sabay nating pakuluan dyan para sa milky soup. Magiging puti yung sabaw natin pag nilagaan natin ng puso ng saging. Yan. Dagdagan natin ng tubig. Yan, check out natin. Diba? Nagiging puti na yung sabaw niya. I-add natin ang talong. Continue tayo sa pagpapakulo. Talong at sitaw. Mamaya na natin ilagay ang okra. Dahil gusto natin sa okra ay half cook lang. Okra. Okra ang last na ilagay natin. Tapos timplahan na natin. At sili. <laughs> Sarap na. Pwede na natin yung timplahan ng asin at sinigang. Yan o, meron tayong sinigang. Konti lang. Pagka asin, konti lang. Ganyan na parang.
Plus asin. Asin. Yan, balikan natin. At tikman. Masarap siguro nito, guys. Sarap. Saktong asim lang. Salamat sa pagsabay sa akin sa ating simpleng pamamaraan ng pagluluto ng tirang ulo ng bangus na pinirito with puso ng saging. Yan, para sa ating isang serving. Masarap na puso ng saging. Merong okra, long beans, talong. Kuha tayo isang talong. May talong. Yan ang ating one serving. Hihigop tayo ng masarap at maasim-asim na sabaw dito. With puso ng saging. Ayan. Sarap nito, guys. Ayan.